Naghahanap ka ba ng ideya kung ano ang mga negosyong kumikita ngayon? O paano ako magsisimula ng negosyo? Huwag kang mag-alala dahil sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung patok na negosyo sa Pilipinas ngayon. Kaya siguraduhin mong tapusin ang video na ito hanggang sa huli at i-comment ang mapupusuan mong negosyo. Ang ready-to-assemble furniture ay magandang negosyo ngayon sa Pilipinas. Lalo na ang mga tao ay naghahanap ng practical at abot kayang mga kagamitan para sa kanilang mga tahanan. Narito ang ilang dahilan kung bakit ito patok na negosyo. Una, affordability. Ang ready-to-assemble furniture ay mas mura kumpara sa mga nakabuo ng furniture. Ito ay nagbibigay ng option para sa mga tao na may limited budget at gusto ng magandang kagamitan. Ikalawa, convenience. Madali mo itong mai-ship at mai-deliver dahil hindi ito sobrang laki kumpara sa buo mo itong isi-ship, kaya pwede mo itong maipadala sa mga malalayong lugar ng hindi ganoon kamahal. Sa panahon ngayon, uso na ang mga smart devices at home automation. Lalo na ang teknolohiya ay lalong patuloy na nag-a-advance. Mag-install ka ng mga smart devices sa mga bahay ng mga consumer. Narito ang ilang dahilan kung bakit ito maaaring maging matagumpay na negosyo. Una, demand. Maraming tao ang naghahanap ng mga smart home solution para sa kanilang mga bahay. Ang smart devices tulad ng intelligent lighting system, smart appliances, at security system ay nagbibigay ng convenience at seguridad sa mga homeowners. Ikalawa, modernisasyon. Sa panahon ngayon, marami ng tao ang interesado sa automation at smart technology. Ang pagkakaroon ng smart home sa mga homeowners ay nagbibigay ng modernisasyon at mas convenient sa kanilang pamumuhay. Ikatlo, environmental awareness. Ang mga smart devices ay nakakatulong sa energy efficiency. Halimbawa, ang smart thermostat ay nag-a-adjust ng temperatura base sa oras ng araw, kaya't mas nakakatipid ito sa kuryente. Ito ang isang magandang paraan para sa mga taong interesado sa green living.
Ang meal prep service ay mga pre-cooked meals na pwedeng i-deliver sa bahay o opisina. Kaya't mas madali para sa mga consumer na makakain ng masarap at masustansyang pagkain. Narito ang ilang dahilan kung bakit ito magiging patok na negosyo. Busy lifestyle. Sa modernong panahon, marami sa atin ang abala sa trabaho, pamilya, at iba pang gawain na mas pinipili nilang mag-order na lang ng pagkain kaysa sa sila pa mismo ang gagawa nito. Health consciousness. Marami na rin tao ang mas nagpapahalaga sa kanilang kalusugan ngayon. Sa meal prep service, makapagbibigay ito ng option sa mga customer na i-customize ang kanilang mga pagkain para makakain sila ng balanse at masustansya. Sino ba naman ang hindi mahilig sa street food? Ang street food sa Pilipinas ay hindi lamang isang mahalagang bahagi ng kultura ng ating bansa, kundi isa na ring lumalagong sektor ng negosyo. Bakit ito naging patok na negosyo? Una, mababang puhunan. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan para magsimula ng street food business. Mas mababa ang gastos dito kumpara sa ibang uri ng pagkain. Ikalawa, madaling i-market. Dahil sa street food culture, mas kilala na ito ng karamihan ng mga consumer. Ikatlo, malawak ang market. Maaari kang magtinda sa iba't ibang lugar kahit sa harapan lang mismo ng bahay nyo o sa mga event. Ikaapat, iba't ibang panlasa. Ang Filipino street food ay may iba't ibang panlasang Pinoy mula sa matamis, maasim, maanghang at malinamnam. Kaya patok na patok ito sa iba't ibang customer base base sa kanilang panlasa na gusto. Ang pagpaparenta ng mga properties sa pamamagitan ng short-term rental tulad ng Airbnb ay isang magandang negosyo din sa Pilipinas, lalo na sa mga lugar na maraming turista. Narito ang mga ilang dahilan kung bakit ito maaaring maging patok na negosyo. Una, malakas na turismo. Sa magagandang tanawin, kultura at atraksyon, maraming turista ang bumibisita sa Pilipinas. Ito ay nagbibigay ng mataas na demand sa mga short-term rentals. Ikalawa, lokasyon. May demand ba sa lokasyon ng aking property? Ang lokasyon ay mahalaga sa anumang negosyo sa real estate. Kung ang iyong property ay malapit sa popular na destinasyon tulad ng Boracay, Palawan o Cebu, mas maganda ang posibilidad o mas mataas ang posibilidad na magkaroon ito ng magandang income.
Gusto mo bang kumita ng hindi masyadong hands-on? Ang vending machine business ay isang magandang negosyo para sa iyo, lalo na kung maayos mo itong mapag-aaralan. Narito ang ilang dahilan kung bakit ito maaaring maging patok na negosyo. Una, walang staffing. Hindi mo kailangan ng staff para sa vending machine. Ito ay magandang option kung gusto mo ng negosyo na hindi mo kailangan bantayan palagi. Ikalawa, madaling pamahalaan. Ang vending machine business ay hindi ganoong kakomplikado. Kailangan mo lang pumili ng tamang lokasyon, produkto, at i-maintain ang iyong machine. Ang digital marketing services ay patok din, lalo na't ang online presence ay mahalaga sa mga nagnenegosyo. Bakit ito naging patok? Una, malakas ang online market. Maraming tao ang gumagamit ng internet, naghahanap ng produkto at serbisyo. Ang digital marketing ay makakatulong sa pagpopromote ng mga negosyo online. Ikalawa, cost efficient. Ito ay mas mura at epektibo kumpara sa pagbabayad sa mga marketing channel or traditional advertising. Ano nga ba ang drop servicing? Ito ay ang pagiging middleman. Para ito sa mga hindi marunong sa technical skills pero gustong magnegosyo. Maghahanap ka lang ng mga freelancer na magbibigay ng services, tapos ikaw ang mag-handle ng client relationship. Bakit patok ng negosyo ang drop servicing? Una, walang puhunan. Hindi mo kailangan maglaan ng malaking puhunan dahil sariling diskarte mo lang ang kailangan dito para kumita. Ikalawa, simple at straightforward. Hindi ito komplikado. Halimbawa, may kliyente na nangangailangan ng content writing services. Ikaw ang mag-a-agree na babayaran ka nila sa halagang
three thousand five hundred.
para sa isang one thousand word article tungkol sa digital marketing. Ngayon, maghahanap ka ng freelancer na kayang gumawa ng article para sa mas mababang halaga, halimbawa five hundred pesos. Kaya ang kita mo dito sa isang transaction ay three thousand pesos. So halimbawa lang ito ha. May mga party supplies ka na ba? Tents, tables at chairs. Iparent mo ito sa event tulad ng mga birthday party, kasalan, fiesta at iba pa. Malaki ang kita dito, lalo na kapag peak season. Narito ang ilang dahilan kung bakit maaaring maging patok na negosyo ang party equipment and needs rental services. Una, Maraming tao naghahanap ng party equipment para sa iba't ibang klase ng event, lalo na't maraming okasyon at pagdiriwang dito sa Pilipinas. Ikalawa, convenience. Hindi lahat ng tao ay may sariling party equipment. Sa pamamagitan ng rental services mo, mas madali na ngayon sa kanila na mag-organize ng event nang hindi na kailangan pang gumastos para bumili ng gamit. Sa panahon ngayon, maraming paraan para magbenta online. Pwede ito sa e-commerce platforms, social media o kahit sa live selling. Bakit patok na negosyo ang online selling? Una, malawak na market. Maaari mong maabot ang mga tao mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas maging sa ibang bansa. Ikalawa, mababang puhunan. Hindi mo kailangan ng malaking puhunan para magsimula. Maaari kang magbenta ng produkto sa budget na mayroon ka. Ikatlo, madaling i-promote. Sa tulong ng social media at online platforms, madali mong ipakita ang iyong mga produkto sa mga potential customer. Mag-post ka lang ng picture, video, at impormasyon tungkol sa iyong produkto. Kaapat, flexibility. Maaari kang mag-operate ng online businesses kahit saan at anumang oras. Hindi mo na kailangan pa ng physical store. Kalima, low overhead cost. Walang gastos sa upa ng tindahan, kuryente, at iba pang utilities. Kaanim, access sa digital payment. Maraming digital payment option tulad ng GCash, PayMaya, at PayPal na nagpapadali sa mga transaksyon para sa mga consumer. Ikapito, growing e-commerce industry. Ang e-commerce sa Pilipinas ay patuloy na lumalaki at maraming tao na ang nagsha-shopping ngayon online. Tandaan na ang online selling ay nangangailangan ng dedikasyon, pag-aaral, at pagpaplano. At yan ang sampung idea ng negosyo na pwede mong subukan. Kung may iba pang tanong o topic na gusto mong pag-usapan, i-comment mo lang sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-share ng video na ito para mas marami tayong matulungan. Ako si D, ang iyong financial freedom fighter na umaasa sa iyo na to take action now, to earn, save, invest, and enjoy. Kahit magkano, wag lang zero.